Ito naman si Brad natin. May alaga ka pang karabaw ngayon, Brad?
Wala na.
Wala na?
Simula nung mahulog ako sa nyog, inano ko ng kalabaw.
Naorgan sa lubay, kuya?
Nahulog ka sa nyog?
Oo, may kapanong ito punta.
Oo. Ah, mahigit.
Mga idol, good morning, good morning. Bibili tayo ngayon ng grocery para kay Tatay Idoy. May nagpadala sa kanya ng 1K. Tapos, i-grocery natin. Kaya, alam na rin natin kung anong gusto nila, no? Kukuha tayo nito. Dalawang ganito mga idol. Tapos, isang ganito. Dito tayo sa... Ay, yung kape pa pala na ano. Ito. Kape pa. Tapos, ito, maski isa lang, no? Hello, magandang hapon mga idol, araw. Andito na po tayo ngayon sa bahay ni Tatay Idoy, yung bulag na may nagpadala sa kanya ng ano, ng panggrocery. Kaya sinadya natin pupuntahan si Tatay Idoy para mabisita din at makumusta kung ano na po yung kanyang kalagayan. Kasi matagal na natin hindi nabalikan. Ngayon ay samahan nyo kami mga idol, punta tayo sa bahay ni Tatay Idoy. Hello! Oh! Oh, ano na? Mansyon na. Hello! Pugi!
Ah, daw.
Ayan na.
Mangul to.
Ha?
Mangul to.
Sinakob mo ako?
Wala.
Gulay na ubos.
Ha?
Wala problema.
Mangot
Kaya.
Ba't may mo ako sinakob ha?
Next chu.
Bistado nyo yung boses?
Oo.
Oh, siyempre.
Si Kuya Nunoy.
Ah, grabe mo. Bistado pa parang. Hello! Magandang araw sa lahat. Hapon, umaga or gabi man dyan sa inyong lugar. Andito na po ako sa bahay ni Brad Idoy, Kuya Idoy. Ang pangalan nito, Pedro ba?
Pedrito.
Pedrito? Ano yun ang mga pangalan? Medyo laos na yan. Pa man. Okay pa man?
Medyo okay pa man.
Kaysa Pedro, no? Ano ang mas gurang na pangalan? Pedro o Pedrito?
Ang ano kasi niyan, ang pagkakaalam ko niyan, ang pangalan ko, Pedro.
Binago.
Nung kumuha ako ng, nung sa kinamundag ko baga, Pedrito pala ang adong.
Pinagwapo. Birth certificate. Wow. Gwapo baga. Ito si Pedrito. Ano apelyido?
Borromeo.
Marami nagsabi sa akin na itong tao na to nakakakita. Hindi talaga to nakakita.
Ano lang, bihasa lang siya sa galaw, sanay siya sa galaw ba? Ang sa tingin lang ninyo nakakita. Salamat pala, unang-una salamat sa iyo na nagpadala ng grocery para sa kay Brad Idoy, no, kay Idoy.
Oo.
Hindi ko akalain na ibanggit niyo ang pangalan nitong tao na to na padalhan, kaya sinikap ko rin na maihatid sa bahay niya kasi alam kong inaantay mo, inaabangan mo yung resulta sa pagkita namin. Anon man natin, oh, ibigay muna natin yung kanyang pasalubong tapos mamaya na natin pakantahin yung request mong kanta sa kanya. Anong request na kanta yon?
Hindi ko ano yung Miguelito nga.
Ha?
Hindi ko alam yun.
Ah, di mo aramimig. Hanap tayo ng kanta iba mamaya, no? Ito may nagpadala sa'yo ng kunting pasalubong tapos kunting grocery kasi inalam ko muna kung ano yung pigainom mo. Yung babae nga ni nagpunta, sino pangalan nun, DC?
Si Juday.
Juday.
Halika dito, DC. Untag ka dito. Ito yung
Juday.
yan yung asawa niya. Asawa to ni Kuya Pids. Sado din to na isa rin to siya na halos hindi rin makakakita. May ano din ang mata nito, may diferensya na rin. Pero hindi to siya, hindi involved. Naka ano pa siya, nakaayos pa ang ano nito. Kaya binisita natin dahil sa kagustuhan ninyo na mabigyan sila ng ano no, pasalubong. Akin na yung ano boy. Ito po yung ano, ito po yun ha, ito yung binigay niyong pasalubong. I-ano natin no kay i-ano natin, salo-salo natin no. Ito yung sabon, sabon. Tama to naglaba ka no. Kay pang doon. Ito yung tira kang Kopiko.
Ito man.
Ha?
Mm.
Kasi kung ano, ibabandihan ta doon.
Mm.
Oo, ibalik ta doon. Tapos ito yung sa mga bata na naghanap lang tayo medyo mura-mura kasi ito. Beach spray. Oh. Pakipasa doon kay DC.
Mm.
Tapos may kape na steak, isang balot.
Salamat po.
Kung maubusan ka ng 3 in 1, 1 1 1 na lang. Gatira ka man yan.
Ayan.
Steak. Oh, may asukar na 1 kilo yan. Kung 1 kilo naman, 2 kilo. <laughs> Bahala ka na kung ipakilo mo otro, basta 2 kilo yan. Ito yung ating Ito yung ating, oh, may noodle na ano, mga bata. Yan. Ito po yun ha, yung binigay mo sa kanya.
Wow pa ulo.
Tapos, ito. Ay, ito pang gatas, may gatas pa pala oh. Tapos, dalawang biskwit na ganito. Idol, ang yung binigay mo. Tapos, ang pinaka-importante sa lahat, mayroon tayong dinalang ito. Pangtawid sa araw-araw. Nagdala tayo ng bigas. Yung sobra niyan, yung uli niyan, dinala natin bigas. Ito po yung Odis. Masirap, napakasarap na bigas yan.
Salamat po. Maraming salamat.
Oh.
Thank you.
Nagpasalamat tayo, Kuya Idoy, dahil sa taong hindi natin kilala, hindi ko kilala. Hindi naman niya sinasabi ang pangalan, pero kilala niya tayo. Kasi sinabi niya sa ako, padarhan ta ka. O, ibig sabihin, kilala ka niya, kilala niya ako. Ang problema, hindi natin siya kilala.
<laughs>
O ano nang gagawin natin? Ano natin siya pagpasalamat?
Ay, salamat. Maraming maraming salamat sa nagbigay ng tulong.
Tulo.
Tumingin ka sa kamera, sabihin niya, inisnab mo. <laughs>
Maraming maraming salamat kung sino man ang nagbigay ng kunting tulong. Nagpapasalamat ako ng marami sa kanya kung sino man siya. Maraming maraming salamat po sa kanila.
Sa'yo, Daisy.
Maraming maraming salamat po sa binigay na tulong po. Kung sino man po ay na bumigay sa amin. Maraming salamat po.
Nagpapasalamat po kami ng taos pusong pagpapasalamat, lalong-lalo na sa Panginoon.
Ito po yung bahay nila, idol, no? Mga brad, titignan natin ang kusina, no? Ipakita ko sa inyo yung kusina nila, no? Para kung sino yung gusto mag-donate ng mga kagamitan sa bahay, ito po yung kanyang kusina o banggirahan. May ano, may lababo. Simentado, yan. Yan. Oh, rice cooker, oh, nakabitay. Ito yung kanilang lutuan, pugon. Oh, may ano, may gasol. Oh, nakabitay, nakasabit ang gasol dito. Ito po yung napakasimple ng buhay nila, mga brad idol. Kung sino po yung gustong tumulong, no. Kasi sa totoo lang, hirap din kasi ang buhay na ano. Lalo na ngayon na si DC nga, hirap ito makapaggalaw dahil sa kanyang kalagayan ang mata niya. Makikita naman yung itsura niya eh. Iba ang mata niyan, parang lumuluwa baga. Tapos, ito naman si Brad natin. May alaga ka pang karabaw ngayon, Brad?
Wala na.
Wala na?
Simula nung mahulog ako sa niyog, inano ko ng kalabaw.
Naorgan sa lubay, kuya?
Nahulog ka sa niyog?
Oo, uray ka pa anong ito punta?
Oo. Mahigit isang taon akong pagpagaling-galing.
Taon? Nagkakatiter yan, dati.
Ah, hamak mo yan.
Ang catheter ko, natanggal pa lang noong June 16.
Ibig sabihin, Iniwan mo na yung ano, hindi ka na tumatagay ngayon.
Hindi na.
Ay, kawawa.
Naurog yun sa lubi.
Nahulog ako sa ano, talaga, sa totoo lang.
Una pa na yan, o-operahan.
Yun o, yung lubing yun o. Sa baba.
Ajag tami naman siya na operahan.
Hindi siya na-opera, no? Sinerte kasi kung inoperahan, saan tayo kukuha ng ano, no?
Man.
Saan kukuha ng pang-financial?
So nga ni.
Eh,
Ang luwas niyan, di puntorom ang pupuntahan mo.
oo.
Ha?
Nay, kung nangastuan, kuya, inda.
<laughs> Eh, kung nangyari talaga, nung September 26, ay wala na ako.
Hindi ka nang pupunta na ya, Pedro.
Ano?
Nag-isang taon nung September.
Di ko nabalitan kasi ako busy na rin ako sa akong ano, wala kasi dyan yung asawa ko tapos marami akong ano sa uma. Yan nabalitaan ko nga, nagpunta dito si Kagawad na ano, oh, gandi.
Tugan.
Pasalamat tayo dyan sa kanya. Okay na, ito yun, nakaabot na no. May konti, pakakantahin natin siya sa gusto ninyong kanta. Dito. Mga Brad, oh, salamat po sa iyo no, kung sino ka man, nakarating na sa kanya yung ating binigay na tulong. Salamat ako sa iyo at saka sana hindi ka magsasawa na tutulong sa tulad ni Kuya Idoy na tao na dapat talagang tulungan. Thank you very much coming from bottom of my heart. Salamat po.